Matinding init ng panahon, maaaring magdulot ng sakit sa pag-iisip. Naritong NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Nagbabala ang ILO o International Labor Organization na ang matinding init ng panahon ay maaaring magdulot ng sakit sa pag-iisip. Batay sa pahayag ng ILO, bukod sa banta ng stroke at heat stress, ang mataas na heat index ay maaaring maging sanhi ng stress, anxiety, depression, substance abuse, post-traumatic stress disorder at maaari ring humantong sa pagpapatiwakal. Bukod dito, binigyan diin ng ILO na ang matinding init na nararamdaman ng mga empleyado ay maaaring magdulot ng tensyon na makakahadlang sa kakayahang gawin ang trabaho. Lumabas sa pag-aaral ng naturang organisasyon na ang kalahati ng 3.4 billion ng mga manggagawa sa buong mundo ang nakararanas ng sobrang init na panahon habang nagtatrabaho. Una nang pinayuhan ng DOLE o Department of Labor and Employment ang mga employer na maglatag na gumawa ng mga hakbang na makatutulong upang maibsan ang tumitinding init ng panahon sa trabaho. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.